Yes. Good morning, mga par. So bali meron tayo dito ng NMAX B2. Ayan oh. Ito yung NMAX B2 na galing ng Bulacan. Naka 183cc. So i-reset yan dito. So palalakasin natin yan dito, mga par, sa jeg. Tapos syempre kakalasin na natin itong mga dapat kalasin dito at pag-iwalayin yan dito, mga par. So dito si JM, yung Mio Gear. So nililinisan na ni JM dahil biyak ang makina dahil palitan si Gunyal. Ito na, kakalasin na natin itong NMAX B2 para ma-reset yung kanyang makina dahil sinubukan natin walang takbo. So asikasuhin na natin yan dito at malalaman natin kung ano laman ng laman loob nito, mga par. So asikaso na tayo, let's go. Ito na yung makina ni Bossing na NMAX B2. So nakalas na natin. So may gagawin tayo dito dahil naka-port and polish na to stock head. Ayan oh. Maganda naman yung sunog niya, mga par. So 4K odo pa lang ang tinatakbo nito. Araw takbo to sabi ni Bossing. Sema na lang hinihintay para ayusin to at i-degree. Magpapalit din ng cam to na mas mataas. Tayo dito bagong ano, bagong kaibigang oso. <laughs> Isang tingin naman dyan. Uy, yon. <laughs> So dito sa kaliwa ko is yung mga pantra. Yan si Bumpy. Kasama namin yan dito sa Jeg, mga par. So ito na lang, NMAX B2 ang naka-schedule. Yung isang NMAX B2 is wala pa rin yung sigunyal niya, mga par. So abangan niyo ito pag natapos. Let's go. Para yan. So sinusukatan na ni Boss Eman yung 183cc NMAX B2. Ayan no. Seryoso? <laughs> Kita na yung Philippine Airlines of Responsibility. <laughs>
May bagyo yan dito.
So, ayan, kukupitin lang muna nila Boss Eman, mga par. Let's go. Mga par, ayan, bali, i-degree na ni Boss Eman yung NMAX B2 na 63 basic. Pagkatapos sukatan ng compression ratio is gagamitan ng degree wheel. Po, syempre, ayan si Boss Eman, mga par. Ganda ng shade si Boss Eman, oh. Ayan. So pagkatapos ma-degree to, sasalpak na to sa chassis para paanda rin na. Tapos syempre bubuuin na tong makina, mga par. Ayan si Bossing, galing na ang Bulacan. Bossing, harap ka naman dito. You know. Yun, saan si Bulacan? Ayan. Ah, Marilao. Sa Marilao pala si Bossing. Ayan. So dinayo pa tayo ni Bossing kahit bumabagyo. So ito yung bago nating tropa dito, si James. Hi ka naman dyan, pare. Tinan mo, may bagong tattoo to. Tinan mo, ayun oh. Puta, karburador, big bulb. <laughs> So, NMAX B2, asikaso na yan. So, tatapusin na yung degree, mga par. Let's go. So, mga par, bali, tapos na yung degree ni Boss Eman yung NMAX B2. So, 63 basic, MTRT na block, tapos CRP na valve spring, Kyobo cam, tapos syempre, throttle body stock. Buuin na lang namin doon ni Christian, isasalpak na lang yung water pump at radiator, tapos ikakabit dun sa chassis, mga par. Pwede na rin mabuo tong NMAX B2 na 183cc, mga par. So, pinort and polish na rin tong head. Stock head na naka-port and polish. Ayan.
NMAX B2. Ayan, NMAX B2 na 183cc mga par. Bali, tinetesting na ni Christian. Ayan. So kakabuo lang na itong NMAX B2 mga par. So ayan sila, daming asikaso, puro pantra. So may-ari na itong NMAX B2 mga par is eto si Bossy. Ay lang Marilao. Bibira na ni One Eye Jack. Yung NMAX B2 mga par. So papatay natin, tapos titignan natin yung starting niya. Ayan. So tignan natin kung one click lang to mga par. Ayan. Ayun oh. Ang ganda ng minor. Swabing swabe. Ayan oh, di ko hawak ah. Oh, stable. So si JM mga par oh. Asikaso. Bibira ni Christian. Yun. Yun. All good sa to 183cc mga par. So port and polish na head, CRP na valve spring, Kyobo na cam, MTRT na block na 63. Tapos syempre mga par, all good sa to NMAX B2 na 183cc mga par. So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa J. Syempre lagi kayong mag-ingat. Peace out!